Oo, masipag yan. Si Ate Sara po. Si Ate Sara yung nag-ano.
Huwag ka na Sabi, ano ha?
Punasan na muna para madala natin ng ospital na.
Dali, dali, punasan.
Kasi gabi na eh.
Gabi na.
Eh, kagabi nga umuwi yan si tita eh.
Gabi na.
Na.
Si ano na lang.
Wala siyang ano, towel.
Si Ate Bidang na lang. Ay, si Ate Bidang. Puro Bidang ah.
Paano pamunas?
Ate Bombay na lang mag-ano.
May yung pamunas na ano?
Si eh, ayaw nga ni Bombay eh.
Sige na. Para punasan.
Pamunas, te.
Okay na po.
Okay na, kinausap niyo na.
Nakausap na. Oo.
Wala ang ano?
O, andyan nasaan na?
Mm.
Ano nyo kung, ano nyo na kung sure na yun. Sige, ano po.
Sure na po na si Bombay na ang sasama.
Opo. Opo. I-klaro nyo na lang po ulit. Oo, klaro na.
Oo, kasi ano lang naman, ngayon lang magdamag.
Opo.
Bukas darating na yung anak eh.
Hmm.
Oo, nasaan na si mama mo?
Sige na.
Nag-ano ka ng diaper?
Yan, lilinisan lang po muna si ano,
Oo, hindi.
Ba tong ano na?
si Ate Imelda.
Ano, Neng? Nagpa, ano ng diaper? Underpad?
Oo, underpads para ano, mapalitan siya.
Ay, yung ano, yung lampin?
May
Meron daw siyang
Hindi to.
diaper ba
diaper.
Hindi, ito pa nung yung ano eh, oh.
Yan pa yung nakaraan, di ba?
May diaper ka ba, May?
Oo, alam na alam ko ito.
Oo, sige na. Oo, asikasuhin mo na, Ate Sara, ha? Salamat, Ate Sara. Oo, masipag yan. Si Ate Sara po.
Kasama niya rin po yan. Huwag ka na magpamedyas, sabi, ano ha.
Si Ate Sara yung nag-ano, nag-asikaso kay ate.
Wala, hindi ako na.
Kasi, opo, tingnan
Kaunti lang gamit ko dito.
Oo.
yung paa mo eh. Aalis yung medyas.
Ang napanood ko pa lang yung tatay na namatay.
Oh, si
Ang lamok.
Oo, si tatay, ano, Nardo.
Opo.
Si Ate Sara din nag-ano sa ospital.
Ang lamok dito, bida.
Ang lamok nga dyan, kaya nauubusan siya ng dugo. Nakagat na ng mga lamok.
Inubos na.
Oo.
Sa pati na mo, wala na.
Ito yung anak niyang ano no, bunso. Beto tong nag-ano yung si mama mo, entertainer sa Japan. Wala siyang napundar. Gamit niya, bahay, wala.
Hindi naman niya nag-Japan. Ako na talaga nagsasabi, hindi siya nag-Japan. Entertainer talaga siya sa isang bar.
Dito lang po sa Pilipinas.
Yan ang totoo. Oo, hindi siya
Ah, hindi sa Japan.
Hindi, nag-Japan siya. Ano, inano nila tita yan eh.
Sabi lang yan, pero never yan. Pero ang alam ko talaga hindi nag-Japan.
Hindi nag-Japan.
Saan ka ba sa Japan, ate Melda?
Pero sabi nga nag-Japan siya.
Sa Nagoya, oh,
Ay, Nagoya daw.
Ah, Nagoya.
diba?
Nag-Japan po yan kasi kasama yan nila tita eh.
Oo.
Sila tita hanggang ngayon nasa Japan.
Ah.
Wala siyang ano ben, ay pundar. May ano kamag-anak kayo sa Japan?
Opo, yung tumulong po sa amin na mapa-check up siya
Patong-patong pala pagdating doon,
Bakit?
nung last check up niya.
Giniginaw ka ba?
Ah, okay. Oo.
patong-patong eh.
Ngayon, nag-ano pa sa inyo na contact?
Ano, basa na eh. Kumbaga, saka siyempre yan, medyo maano na rin yan.
Eh yun po, hindi po namin, ang may contact po nun, yung tiyahin po namin na nasa Osorio.
Mm.
Eh kaso naman po ngayon, talagang hindi yun malalapitan. Gawa siniraan niya rin yung mga anak doon. Ang sabi niya naman, yung mga anak daw ang umubos ng pampacheck up.
Ah, mm.
Eh samantalang siya po yung may hawak talaga ng ano. Tsaka paano kami ang umubos, eh kami pa yung nagdagdag ng pampa-check up niyan at bili ng gamot. Kasi ang gamot po niyan inabot ng 7,000 mahigit.
Mm. Magulo kasi ang ano, kwento, pag kwento-kwento, no? Yung nagkakagulo-gulo.
Magulo talaga mga kapatid niya.
Iba-iba nang ng kwento.
Oo, hindi. Tatatlo lang sila.
Hindi.
Nakakaano siya, alalayan lang po.
Alalayan lang, nakakakbang.
Oo, nakakahakbang naman siya. Pero kung ano, buhatin na lang. Oo, buhatin na lang. Para hindi siya mahingal. Ayan po, at inaasikaso na po. Ano. At dadalhin po namin sa ospital uli si Nanay Melda.
Kaya siya ay maano,
Bubuhatin na lang pala.
Oo, bubuhatin na lang ni Kuya.
kaya siya yung pagnikukot
Ano yan? Tsuhin ba nila? Tsuhin nila.
Tsuhin, tsuhin. Kapatid niya ng kanyang nanay.
Tara. Doon na lang sa ano tay. Sa van. Yun. Ayan, binuhat na. Sa van na lang. Para madala natin sa ano, ospital. Ayan at ano, dadalhin na sa ospital si Ate Imelda.
Nakita na siya.
Sige po, dito po tayo sa upuan dyan sa ano. Oo. Ayan, tulungan mo Bin si Kuya. Doon sa likod kasi ano, buksan mo nga muna ilaw doon. Oo. Yan.
Bingo po lang din.
Oo, pasok muna yung isa, pasok muna.
Please daw.
Ay, naka-crop top nga.
Pasok muna yung isa doon yan. Para madala natin sa ospital si ano, si Ate Imelda.
Nagsama ba itong isang anak ni ate?
Ewan ko kung sama.
Kahit ka na, be.
Ewan ko sama si Ate Imelda ata ang sama.
Sama ba siya? Sinong kasama niya?
Si Ate Imelda.
Si Tita Bombay na daw kayo.
Ay, si Ate Imelda, si Ate Bombay. Ayun at ano, sinama na natin siya.
Si Mama daw ang sasama si Mama.
Ayan po at inaasikaso na ano. Dadalhin natin sa ospital si Ate ano, si Ate Imelda.
Oo.
Bombay, tara na. Ang sexy mo naman. Oh, ang taray ng ano. Ikaw nang magbantay.
Ikaw magbantay, ha?
Oh.
Gusto ko kay Ate Bombay.
Oh, yan. Si Ate Bombay.
Namin. Ting pa.
Bali yung ano, Ate Sara, yung sa iniwan sa mga anak niyan, meron pa ba?
Ate Bombay, may ano pa ba yung anak mo?
Bye. May gatas pa yung anak mo?
Pili ba ng bigas?
Asan na yung anak mong iniwanan ko?
Tanungin mo nga yung isa ito.
Ano,
Ay,
Ito ba yun?
B-boy?
hindi po yan si Lucky Me.
Ay, hindi ba yan si ano?
Asan si Lucky Me? Umalis si Biboy eh. Hindi nga, tatanungin ko kung
Ay, sila.
Yung iniwan natin kagabi kung meron pa sila.
nakagatas. Ito na lang si Biboy.
Oo.
Bigas. Ulam. Kape.
Ano daw?
Tita, huwag ka kahiya.
Ha?
Magsabi kayo ng totoo.
Oo.
May gatas pa ba yung bata?
Lamig-lamig na.
Meron wala.
Papakita mo yan si Mama ng Bench, wala.
Ano? Ha?
Wala nang gatas.
Nahiya lang.
Ayaw lang magsabi.
Oo, nahiya.
Pahinga mo na ano? At ibigay doon sa ano, pamilya, ha? Meron pa naman silang konti nung nakaraan ng ano. Oo. At babalik naman tayo. Paiwan na ulit dito sa ano.
Ah, ano ba ah?
Iwan na lang ulit para may pagkain yung mga anak natin, Bombay.
Ah, Toy, halika dito. Lumapit ka.
Ha? Asan?
Sige,
Oy!
Yung ano daw po, yung envelope.
Ay, nandun sa paahan
Oh, yung ano pala.
Oo, yung referral.
mo.
Yung referral.
Ay, Neng, kunin mo, Neng.
Ayun at paalis na rin po kami ano. At dadalhin namin ulit sa Ate Melda sa ospital. Ayan, nandito na po tayo sa ospital ng ano. Ano nga to? Bacoor.
Bacoor, Cavite.
Ayan sila. Bacoor at dadalhin natin dito si ate. Ano, update na lang po namin muli kayo mga kababayan at bawal na po mag-video dito sa ospital. At wait na lang po sa ating update. Thank you so much po and God bless you mga kababayan. Sa PGH po kami dahil hindi po tinanggap si ate sa ano, sa Bacoor, no? Kaya sa PGH po namin siya dinala. At wala nang ano, video po kasi sa loob, bawal na. Kaya end na po natin dito. At update na lang po namin kayo kung ano pong mga nangyayari po ano. At babantayan naman po siya ng kanyang kapatid na si Ate Bombay. Sa PGH na po tayo. PGH na to, no?
Pero dapat dun sa ano, emergency room.
Saan tayo? Oo, saan ang emergency room?
Ayun, diretso yan, diretso.
Oo, diretsuhin mo daw. PGH tayo.
Yan, hindi po kami ang pasok namin ng mga
Pwede ko dito? Sa kabila.
Yan, yan, diretso na.
Yan yung kabila daw.
Diretso.
Oo.
Diretso lang. Mga may likuan yan.
Yan, liko. Ayan, at update na lang namin kayo mga kababayan, ano, dahil bawal po kasi dito na yung mag-video. And maraming salamat po and God bless po. Thank you so much. Ayan, nasa PGH na tayo, ano, at dito natin dinala si ate. Ayan, konting video lang po ito at bawal po kasi ng video dito. Ano? Nasaan na sila ate? Te, dito na tayo sa PGH, te. Nilalamig ka na? Te? Dito na tayo sa PGH. Upo ka na ate, upo. Kaya mo umupo? Ha? Halika na te. Kaya mo umupo, te? Ah, sige. Kung hindi kaya, wag mo pilitin. Ayan, nakakatayo naman pala. Grabe na yung itsura mo ate.
Grabe yung kalagayan ni ate, ano.
Ayan na, dito na tayo, ano?
Ha?
Ayun na, ano na. Mag-ano tayo, te. Magpagaling ka dito, te, ha. Palakasin mo yung sarili mo. Ayan. At kailangan ka ng pamilya mo pa. Oh.
Mamaya pinapasa pa yun eh.
Yaman, diyan ka muna, ate, at kuha lang tayo wheelchair, ha.
Pinapasa pa yung referral pa siya.
And yung referral mo, pinapasa pa doon, pinasok pa doon sa loob. Yan po mga kababayan, pa-share po ng video natin ano, para po mas marami pa tayong matulungan na katulad ni ate, yung mga tao na nawawalan ng pag-asa. Tayo po yung ano, magiging tulay at para matulungan sila. Ano? Maraming salamat po and God bless. Hanggang dito lang po muna dahil bawal na po mag-video dito sa hospital. Thank you so much po.
Ate Melda, magpagaling ka, Ate Melda, ha?